Naman po magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, ilalayo ko yung aking cellphone sa kalan at umiinit. Ayan po, yan po ay uh, sarsyadong uh, isda. Luto po ng aking uh, manugang. Naggisa po siya ng sibuyas, bawang, kamatis. At ngayon po ay nilagyan niya na ng sabaw. Yan, na-late po tayo. Hindi po natin nakita yung uh, unang proseso. Pero madali lang naman pong lutuin yan, ang uh, ganitong ulam, ang sarsyado. Meron pang tawag dyan, mga kaibigan. Comment po kayo kung ano pa ang tawag sa ganitong luto. Yan. Kulo-kulo ang uh, sahog po niyan ay uh, pritong isda. Kapag may pamilya po na ayaw nila ng uh, may sabaw at gusto ay prito lang, hatiin po yung uh, pritong isda at eh, tabi para sa mga ayaw ng may sabaw.
Mhm.
Tapos, pagkulo ng sabaw ay lalasahan. Lalasahan ang sabaw. Tapos, pihit.
Ayan, patis ma.
Ha?
Patis or ano bang tinitimpla nito magpatis asin?
Hindi, wag patis.
Asin lang.
Asin lang talaga yan. At saka yung mga, ano mo, mga pangpasarap-sarap mo dyan.
Magic.
Hindi po sponsor yung ating mga pangpasarap-sarap.
Magic sarap. Okay, mag-iisa na lang tayo kasi wala tayong
Pwede pong uh, ginisa mix. Hindi rin po sponsor yan, ang ginisa mix.
<laughs> wala tayong magic.
Ayan. Dahil ginisa naman, edi ginisa mix ang uh, ilagay. Yan po ang sarsyadong Bukidnon. Yan. Sibuyas, bawang, kamatis, tubig. Ginisa mix, hindi po sponsor. Yan po ay talagang ginagamit ng karamihan na pangluto. Lakasan natin ng konti ang apoy. Anong una mo nilalagay?
Itlog.
<clears throat> Palagay ko isda.
Ah, para
Mm-mm. Isda muna para ma-scattered yung uh, ano, itlog. Isda muna para mapunta yung lasa ng isda sa ano, sa sabaw.
ah, kasi maano na.
Tapos last na yung egg kasi sandali lang naman yan maluto ang egg. Ayan. Ginaguide po natin ang ating mga manugang na nagsisimula pa lang magpamilya. Ayan. Tapos huwag mo nang galawin para hindi
Durog.
madurog ang isda.
Mm, okay.
Yan.
Sige, ano ko muna.
Yan na ang kanyang isda ng masa. Walang iba kundi ang isdang galunggong. Masarap po yan, pero sa totoo lang, ang galunggong mahal na po. Dito po sa amin ay two hundred eighty na rin ang uh, kilo ng galunggong. Last nineteen ninety-five, ang kilo po ng galunggong ay uh, fifty to sixty. Ngayon po ay uh, twenty twenty-four, two hundred eighty na po ang isang uh, kilong galunggong.
Ah, namis-namis.
Ano, okay naman ang ginisa mix, no? Okay naman ang lasa? Okay, lasahan daw po ng nanay.
Manamis-namis.
Lasahan natin.
Wala. Hindi pa tumalab yung Okay na yan.
Okay na, okay na. Okay na, okay na.
Yan talaga yung lasa ng ano.
Mm-mm. Ganun talaga ang lasa ng ano, ng uh, tapos yan.
Tapos, mother, pwede na tayo maglagay ng egg.
Ilagay mo na yang maya-maya. Pa-absorbin muna natin yung lasa ng isda para mas masarap yung sabaw. Yan mga kaibigan, ang ating menu ngayon, napakasimple, pero hindi po simple ang presyo dahil ang isda natin ay two hundred eighty, sibuyas, kamatis, bawang, plus yung itlog. Ang isang itlog po ngayon ay nasa eight pesos na lang. Ang isa. Ano lang yun, small.
Mm, small.
Iba po yung uh, price ng large. Kaya wala po talaga tayong lutong uh, simple ang presyo. At yan po ay pang ano lang yan. Minsan kapag marami ang miyembro ng pamilya, isang kainan lang. <clears throat> Halaga ng mga five hundred ngayon. Kapag lutong bahay ay isang kainan lang. Depende po sa dami ng uh, miyembro ng pamilya na kakain. Yan. Pwede na yan, Pete.
Ito na.
Mm-hmm.
Tamang ano lang, mother.
I-spread na ang, o oh, i-spread mo lang yan. Maluluto na yan ang itlog. O, di ba?
Okay.
Yung itlog ay isa pa yan sa nagpapasarap. Siyempre, masustansya naman yan ang itlog sa mga tao na wala pang dinaramdam sa katawan, kagaya ko.
Mm-hmm.
Yan. Pero kakain din ako yung kahit pakunti-kunti. Meron namang prito doon na walang itlog.
Ah,
So, walang problema mga kaibigan. Yan. O, di po ba? Yan yung mga maya-maya.
so, kani yan, mother.
Palutuin mo ng mabuti ang itlog para yung lansa niya eh hindi masyadong ano. So, yan, sarsyadong galunggong with egg.
Okay.
Sibuyas, kamatis at bawang. Siyempre po, tubig, asin at ginisa mix.
Mix.
Masarap din po yung ginisa mix, kaya nga po panggisa eh. Ang ginisa mix ay napakasarap po sa sinangag. Yan po ang uh, terno ng sinangag, ginisa mix. Ayan, okay na yan, Pete. Luto na yan.
Okay.
So, yan, nakaluto na ng uh, ulam para sa tanghalian. Meron na rin pong kanin, pero late na naman po kami uh, nag-agahan at ang aking manugang hindi siya pwedeng magpagutom dahil may baby siya sa loob ng kanyang sinapupunan.
Mm, okay.
Pero ang lola, mamaya ng mga two o'clock ang uh, kain o kaya ay three o'clock at nagbabawas po tayo ngayon ng timbang, mga kaibigan. Yan ang ating uh, buhay sa loob ng bahay. Ayan, marami na namang hugasan ang aking uh, manugang. Siya yan ang maghuhugas. Ang nanay lang ang taga-video. <laughs> Nalagang duty, o diba? Masaya lang ang buhay pag ganito. Tapos meron namang uh, pritong natira, merong sausawan. O ayan, saan pa, diba?
Sausawan.
Maraming maraming salamat sa Diyos sa biyaya na ipinagkaloob niya sa buhay nating lahat sa araw na ito. Alam niyo mga kaibigan, hindi yung uh, uri ng uh, tawag dito, ulam ang uh, ano dito bida, kundi yung saya ng puso habang tayo po ay kumakain sa biyaya ng ating Panginoon. Ayan, hanggang dito na lang po ang ating video mga kaibigan at maraming maraming salamat po muli sa inyong panunood. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.